Ano na nangyayari? My love? Maluluto na ba yung mumukbangin ko mamaya? Dapat gayahin mo yung iba, hinahawakan yung pagbabasa niyan ng mantika.
Sama mo yung kamay ko sa pagmukbang.
Oo. Mamaya mga idol, magmumukbang tayo ng isang buong bangus. Pero hindi kasama yung tinik. Ano, wala tayong side dish. Baliktarin na lang kaya. Siguro mauubos ko nito sa laki nito, 1/4 lang. Paano maluluto yan? Ang hina ng apoy. Lana, lana, lana. Nakikipaggera na. Buhusan mo ng tubig doon sa loob. Ay, mantika. Ayun na. Wala talagang talent. Magaling talaga yung chef ko. Malutong na ba?
Hindi pa ma-brown yung
Tama yan. Pag brown mo kasi ng husto ito, yun na, malutong na. Pwede na siya mukbangin. Op! Check natin. Ano na? Maluluto na talaga mga idol. Kunti na lang talaga. Pero, kagaya pa rin ng dati, hindi ko pa rin kayo pakikitain sa pagmukbang ko. Maiinggit lang kayo eh. Diba? Hop. Tumblingin muna. Yun na. Nagpuputukan na. Hindi kailangan mag-brown yan.
Kita-kits na lang tayo. Pagbusog na ako. Ha? Sa ngayon, itlog lang muna. Bye-bye!